So, ayun na nga mga ka-dailies, welcome back po sa ating episode at ngayon po, this is the big day para sa lahat ng mga Cordilleran content creators, vloggers man yan or photo hobbyists because ngayon nga po ang kanilang Adivay kung saan makikilala po ng mga supporters ang kanilang hinahangaan, be it naman nagsisimula man yan or mga kilala. Siyempre, pinapangunahan ng ating event organizer, no other than, of course, FDG Stages. Ayan, at syempre sa mga taong nasa likod din ng event na ito ay sobrang successful. Syempre, masayang masaya ang mga nanonood dahil po nakita nila ang kanilang mga hinahangaan. At hindi lang po yan dahil pagkatapos ng event na ito po ay tinanong po natin ang event organizer, no other than, of course, FDG Stages, kung paano ba niya napaghandaan ang event na ito dito sa Benguet, the Sports Complex, na pag-isahin ang mga vloggers. At syempre tayo po ay pinaunlakan na siya po ay interview. Yan. So syempre samahan niyo po ako at gisahin natin. Ay, char. <laughs> Tanungin natin ang nag-iisang FDG Stages para dito sa Adivay ng mga vloggers. And mind you guys, mga hindi nakakaalam, no? Ito po ay dinaluhan ng mga iba't ibang vloggers, hindi lang po sa Cordillera, as ating po napanood, no? May mga iba nanggaling din po sa ibang lugar, from Nueva Ecija, ayan, from Ilocos, from Bulacan, but they call themselves as Cordilleran content creators. At syempre, no, na dinaluhan ng 71 registered po yan, ha. What more kung idadagdag po ang mga naka-register. So, well, go ahead. Please, samahan niyo po ako para tanungin po natin ang nag-iisang FDG Stages. And of course, here we go. Hello, FDG Stages!
<laughs> Hello, madam. Nice to meet you again.
Ayan, magandang gabi po sa inyo, sir.
Magandang gabi.
Siyempre, kay Cordilleran Daily. And we are glad kasi po in-invite niyo po lahat ng mga vloggers dito sa Cordillera. So it's really an opportunity to meet other content creators. First question ko po, sir, is ano pong nag-inspire sa inyo para pag
Of all is unity kasi. Pag may unity, meron tayong magiging ano, mabubuo natin ang ating isang, advocacy na i-promote ang sariling atin, na i-promote ang kung sino tayo, ang lugar natin. Tsaka ano rin, para magkaisa tayo, magtulungan, di ba? And to promote valuable content.
And sino po yung nasa likod ng Cordilleran Content Creators na ito? Sino-sino yung mga kasama mo na bumuo ng event na ito?
Yeah, yung mga kasama ko, sorry. <laughs> Yung mga kasama ko, actually is yung tinayo nating business, which is Badarong Cafe. Yung team ko doon, sila mismo yung backup ko. And ang Badarong Cafe kasi is galing din sa vlogging, galing din sa content creating, kaya nabuo.
So, giving back to the people.
Yes, parang ganun. Giving back and then inspiring the younger generations to do same thing with value.
Right. So, ano ang masasabi mo ngayon since we are now in digital era, meron pa rin mga kabataan hanggang elders. Ano po yung maipapayo mo sa kanila, mas lalo-lalo na sa mga nagsisimula na mag-content?
Sa mga nagsisimulang mag-content, please enjoy. Enjoy lang po at hanapin niyo ang niche, hanapin niyo yung bagay na talagang gusto niyo. At yun yung tutukan. Wag, basta enjoy lang, wag don't think of other things. For example, yung monetary side, revenue, mga ganun. Wag muna. Enjoy mo muna. Do your best kasi on the first time talaga mahirap kasi walang manonood sa'yo because it's first time. Pero pag tinuloy-tuloy mo yan, mag-i-improve ka. There will come a time na talagang mamomold mo yung talent mo, tapos mag-grow.
Right. So, paano nyo naman napaghandaan itong event na ito?
It's very hectic actually. Mahirap talaga. Pero talagang nagkasakit nga ako eh, di ba?
I can see, no, na nagkasakit. Oh, meron medyo
May sakit nga ako kahapon until this morning. Pero nung nakita ko yung ano, yung mga tao, tsaka yung smile, tsaka yung support ninyo ang lahat, wow, parang nawala. It's overwhelming. Mahirap talagang mag-organize ng something.
Right. So, doon kayo humugot ng ano?
Yes. Kaya ngayon nakatayo ako, oh, di ba masaya?
You mean to say from your viewers alone, doon mo hinugot yung energy to put up this event.
Yes. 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 Yes.
Wow. So, ano naman po yung advocacy pa natin na hindi pa natin nakikita sa iyo na pwede po bang maibigay sa iyong mga manunood?
Mm. Ang advocacy namin is education actually. Education through lahat ng kinds of contents like comedy. Pwede ka namang magturo kahit comedy, right? And culture, education, the land, especially yung pinanggalingan natin. Kasi importante yan eh. The next generation, di nila yan alam. Kailangan meron tayo na at least magsabi sa kanila na ganito tayo. Kasi 10 years, 20 years from now, mawawala yung magbabago yung kultura. Mm.
Same to say the history and foundation.
Yep.
Okay. One thing is
Vlogging a competition?
Vlogging a competition? I think not. I think not. Siguro pag competition lang talaga <laughs> yung pa-contest. <laughs> I'm kidding. It's not a competition kasi it's personalized eh. Ang vlogging kasi, yun yung nasa iyo, linalabas mo yung sayo kasi vlogging nga. Yung version mo, linalabas mo para tingnan ng tao. Pag makarelate sila, ipa-follow ka nila, di ba? Yung makaka-relate ng contents mo, yun yung magpa-follow sa'yo. Kasi personalized ang vlogging. Sarili mong style, sarili mong content, sarili mong pagdadala. Yun.
Yes, so aside from you being one of the sponsor, pasalamatan mo naman yung iba pang mga nag-sponsor.
<laughs> Yung mga sponsors actually, kasama nating mga content creators na nasa abroad like Doña Pidang Sayote, Igorot TV, Igorota Vlogger, and
Oh, she's my sister.
kaya pala magkamukha.
<laughs>
Oh my gosh. Tapos si Ibaloy Be Like. Nice, nice to know. And yung mga businesses dito sa Adivay Trade Fair like Shoko Yoko Trade Milk Tea, Sinner or Saints, Rebirth Cafe, hindi ko na masasabi lahat, so sorry, pero gagawa po tayo ng post about dyan. Medyo pagod siguro tayo, hindi natin <laughs> maisip lahat. So, thank you.
Yeah, is there another upcoming event ulit na mga mangyayari ang ganito?
Nakita naman natin na successful. Siguro next year meron ulit sa tulong nyo, di ba? Unity eh, di ba?
Kaya yun nangyari ang ganito para patuloy-tuloy.
Oo.
And yeah, of course, well, congratulations.
Oo. Thank you.
You succeeded sa iyong goal na pag-isahin ang mga Cordillera content creators. And syempre, bilang ako na dumalo dito, first timer, I'm really, really, really glad.
So yun na nga mga ka-dailies, the one and only
Thank you, thank you so much.
Maraming salamat.
legendary FDG Stages who spearheaded the Cordillera Content Creators first ever meet up.
Iyaman. Happy Adivay. Woo! Woo! <laughs> Happy Adivay. Thank you sa lahat.
Yan, or Adivay dito nga po sa Benguet Sports Complex. At syempre, mind you guys ha, eto din po ay dinaluhan ng mga supporters, hindi lang po yan mga content creators or photo hobbyists, bagkus ang mga sumusuporta sa kanila. So, nakaka-inspire talaga at the same time, nakaka-overwhelm na dumalo sa isang event na ganito na pinaghirapan ng isang FDG Stages at ang kanyang grupo, of course. And of course, with the supporters na nandyan hanggang matapos ang event, sobrang consistent ang kanilang support. And sa mga sponsors, of course, without them guys, this event wouldn't happen. So thank you, thank you so much guys. Again, please do continue supporting Cordilleran content creators. Thank you so much for watching.
Ay batang binukay, ay kabuktungan, ayuwa-yuwa na. Ay, mapusilan mo.
Adam masdaaw, noon kay din dapdapa, inasawa dan sik-a. Ali bali pay no di Abra, inakasang sik-a, tan wada di adal da. No adi da kay basang ka, wala kayo sina, tan nayagang en sik-a. Ay, ay, kan masay kanay, ay basang di bunday, nagkabiligan na ayuayuanan. Ay, ay, gapu din bigat mo, adan masdaaw, noon kay din dapdapa, inasawa dan sik-a.